Hello mga lalabs! Tara, papakita ko sa inyo ang aking nursery sa mga isdaan, bulaklak. At ito pala ang mga, di ba ang cute? Ano nga tawag? Parang sunflower na maliit. Ayan siya, dali, pasok.
Ah.
May mga fish na ang cute-cute ni mo. Nakaganon ng uso. Ang cute.
Para
Lapit mo dali. Dali mo na yan, hayaan mo na yan. Lapit mo dito yung fish. Ang cutie. Tingnan niyo, di ba? Ang dami-dami. Parang laruan lang. At meron ditong mga lalabs. Tingnan niyo. First time ko nakita nitong mga hipon-hipon na maliliit. Tingnan mo, gumagalaw. Diba gumagalaw? Kitang-kita niyo. Huwag niyo nang pansinin yung kuko ko, ah. Ang cute. Nangangalkal ng lupa. Ano pala yan? Buhangin. Pula na hipon. Merong gray. May dilaw na hipon. Pero cute na cute lang yan. Parang kuto. Kasing liit ng kuto lang yan. Sa pagkain nila. At ayan <laughs> sila. Mga nagbabantay. Yun, ang daming isda. Oh, colorful. Iba-ibang kulay. May orange, red, yellow, gray. May ano pa siya. O ito, buntis. Juntes na naman. Di ba? Ang cute lang. Parang bangus. Parang bangus at tilapia. Oo, ewan ko anong pangalan yan. So, may mga maliit pa na parang bulinaw. Harina na lang kulang para itorta na siya. Yun, may mga maliit rin. Ang cute-cute. Yan. At ito, yung parang gurami. Parang gurami na huli namin sa sapa dati. Nako. Cutie, cutie. At ito pa pangalalabs. What's the name of this? Cute. Cute. Oo, parang ano siya. Parang sirena ang ano. Buntot. Ang cutie. Ah, yan.
Maganda. Maganda ito.
Ayun, ay, oo.
Ito, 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 ito. Maganda.
Ay, meron silang pagong. This one real?
Oo, oh, po eh.
No?
Turtle, yes.
Can I touch? Turtle. Pagong, ang cute. Ang cute mga loves.
Baba mo, baba mo.
Wait lang.
Kagating ka niyan.
Nagtago ang ulo niya. Ayan, oh.
Turtle.
Ayan, nakasiksik ang ulo.
She will bite you.
<laughs> Cute. Bibili ako nito.
Will disturb sleep.
Ah. Yan lang mga lalabs. Mm.